Kumusta mga idol tropa? Medyo matagal-tagal na hindi tayo nakapag-upload. So ngayon mga idol tropa, nandito tayo sa Casiguran, Sorsogon, sa Barangay Eskwela po. At dito ay nakahanap tayo ng pagtatayuan natin ng shop mga idol. Kaya sa mga idol tropa natin dyan sa Lingayen, Pangasinan, magsasama-sama pa tayo ng isang taon. Second week of July, babalik na uli ako dyan mga idol. At syempre, maraming salamat sa inyong tiwala. Ayan mga idol tropa, meron tayong gagawing isang motor dito. Ito yung uh, Motorstar Pantra. Ayan, at putol-putol na ang wire ng ignition switch. At ang sabi ng may-ari sa atin ay mahigit apat na taon na nila itong tinitiis, no, na ginagamit na walang ilaw sa gabi. Pag nagmumotor sila, flashlight yung kanilang ginagamit. At ito yung kalagayan ng kanyang uh, wiring sa loob ng mahigit apat na taon. Ayan mga idol. At ngayon, bubuhayin natin dito kung ano yung mga dapat natin buhayin. Okay? Ayan, umaandar. Korekta, wala nang patayan niya mga idol. Kusa na lang siya namamatay. Alright. Una natin gagawin mga idol tropa, alamin muna natin ang charging system ng kanyang stator kung okay. Na hindi na natin kailangan buksan itong part na to para malaman natin na okay pa ang charging system ng stator. Sa pamamagitan ng dalawang wire na to mga idol, itong pink and yellow wire, kailangan lamang natin itong gamitan ng tester or test light. Pink and yellow wire mga idol ng ating stator, ito ay para sa ating charging system. Blue wire na may lining na white mga idol, ito yung sa ating pick-up coil or yung pulser. Ayan. At itong black na may lining na red, ito yung ating primary mga idol. Galing yan sa primary coil. At yung green wire naman mga idol tropa, ito yung ating ground wire. Okay? Ngayon ang gagawin natin mga idol ay huhugutin natin itong pink and yellow wire. Ayan mga idol, nahugot na natin yung pink and yellow wire na galing sa stator. Ngayon kailangan natin dito gumamit ng test light. Ang kailangan nating matester na wire dito mga idol ay itong galing sa or itong wire na papunta sa stator. Disregard natin yung wire na pinaghugutan natin, yung papunta sa taas na papuntang rectifier. Ayan mga idol tropa, ang clip ng ating test light ay i-clip natin dito sa isang wire mga idol. Pwedeng sa pink or sa Yellow, vice versa. At ang ating tester naman or test light, ilagay natin sa kabilang wire. Ayan, at dahil wala tayong kasama mga idol tropa, para-paraan lang muna. Ayan, so gawa natin ng paraan. Ayan, basta't ang clip ng ating test light ay ilagay natin sa isang wire. At yung test light naman ay ilagay natin sa kabilang wire. Kahit magkabaliktaran yan. Okay? At pagkatapos ay sisipain natin ang kickstart. At siguraduhin natin na hindi nakasayad sa ground ang alinman sa dalawang wire na yan. Ayan mga idol. Ayan, nandito tayo sa kabilang side ng motor mga idol para sipain natin ang kickstart. Pagtadyak natin ng kickstart at hindi umilaw ang ating test light, ibig sabihin may problema ang ating stator. At kapag umilaw naman, ito ay good.
Ayan, kita nyo mga idol, umilaw. Aandar na siya, <laughs> baka mabasted. Ayan. So, ibig sabihin, good ang stator.
Ayan, sunod natin gagawin mga idol tropa, kailangan nating alisin itong gas tank at saka itong kanyang bangko. Ayan, nabaklas na natin ang gas tank at ang kanyang bangko mga idol tropa. Ayan, at sunod natin gagawin ay kailangan nating i-expose ang wire ng ating regulator rectifier. At para naman ma-check natin yung ating regulator rectifier mga idol, ay ibalik muna natin itong hinugot nating pink and yellow wire. Ayan mga idol. Ngayon, gamit pa rin ang ating test light mga idol. Ang clip ng ating test light ay i-clip natin ito sa body ground. At naibalik na rin natin yung hinugot natin kanina na pink and yellow wire na galing sa ating stator. So naibalik na natin yan sa pwesto niya. Ngayon, dito naman tayo sa ating regulator rectifier. So five wires itong ating regulator rectifier mga idol. Pink, yellow, black, green, at red wire. At kailangan lamang natin i-expose dito mga idol ay ang red wire. Ngayon, lipat ulit tayo sa kabilang side para mapaandar natin ang motor. Ayan. Mga idol, hindi po umiilaw ang ating test light. Umaandar ang ating makina. Ang clip ng ating test light nasa body ground. At ang ating test light naman ay nakatusok sa red wire. Subalit, hindi umiilaw ang ating test light. Pero hindi agad ibig sabihin na sira ang ating regulator rectifier. Ngayon, sa paraan na to mga idol tropa ay malalaman natin kung talagang sira ang ating rectifier. Ayan, so kailangan nating hugutin itong red wire mga idol. Dahil malamang sa alamang grounded na ito mga idol dahil salasalabat na ang wirings. Ayan, at nahugot na natin yung red wire. At ang kailangan natin ditong i-tester ay itong red wire na galing mismo sa rectifier. Ayan mga idol, ang clip ng ating test light ay nakaklip pa rin sa body ground. Ngayon, paandarin natin uli itong motor at ititester natin itong red wire na galing mismo sa rectifier. Ayan mga idol. Ayan mga idol tropa, hindi pa po sira ang ating rectifier. At kung bakit hindi umilaw kanina dahil grounded ang linya mga idol ng red wire. Ang red wire sa ating harness mga idol, kung saan doon din nakakabit ang red wire ng ating rectifier. Ito ay papunta sa ignition switch, yung isa niyan. Isang linya ng red wire naman ay tatawid yan sa fuse, diretso naman sa positive terminal ng battery. Kung mapapansin ninyo kanina mga idol sa ating test light, habang tinitester natin itong red wire nang nakaandar ang makina ay halos pumutok na yung ilaw ng ating test light. Isa sa dahilan kung bakit overvoltage ang lumalabas sa ating red wire dahil nga sa ito ay walang ignition switch. At ang black wire na ito ay hindi nakakonekta sa ating red wire. Ang black wire na galing sa ating rectifier, ito yung nagbabalanse ng voltahe ng ating charger. At kapag ito ay hindi natin naikabit sa accessories wire, siguradong puputok lahat ng ating ilaw at lolobo ang ating battery. At kung sakaling nasira ang iyong ignition switch at hindi mo pa ito agad mapalitan, so siguraduhin mo na lang muna na isama mo itong black wire ng rectifier dito sa red wire. Ayan mga idol tropa. Ayan, at ito yung kanyang headlight mga idol. So talagang medyo matagal na. Mahigit apat na taon na pagtitiis sa dilim mga idol. Ayan, at na-tester na rin natin itong kanyang ignition switch. Gumagana pa ang kill switch at gumagana pa ang accessories wire. At dito naman sa kanyang harness wire mga idol tropa, aalisin na natin yung mga wire na hindi na dyan kailangan. So lilinisin natin itong kanyang harness wire. At ito na yon mga idol tropa, ano, nakaabang na lahat yan. Ang kulang na lamang natin ay battery, fuse box, at starter relay. So nakaabang na lahat ito mga idol tropa. Ayan, at nalinis na rin natin yung kanyang harness. At inalis na natin yung mga wire na hindi naman na kailangan. Ayan mga idol, naikabit na natin yung battery, nalagyan na rin natin ng fuse box at nailagay na rin natin yung starter relay. Ayan, at gumagana pa ang kanyang electric starter mga idol tropa. Ngayon gamit ang voltmeter, sukatin natin kung tama ba ang voltahe na ibinibigay ng regulator rectifier.
Ayan, ito na yung kanyang headlight mga idol tropa. Yellow and white L E D ang inilagay natin. At naglagay din tayo ng underglow mga idol para mas lalo siyang magandang tingnan sa gabi. Ayan. Meron na rin po itong park light or yung tail light at saka stop light. Di lang natin nalagyan ng signal light dahil walang mabilhan. At nilagyan na rin natin ito ng auxiliary light mga idol para mas lalong maliwanag. Low ng auxiliary lights at ito yung high. Yan mga idol. Ayan, at ito na yung kabuuan ng ating ginawa mga idol tropa. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Maraming salamat sa inyong panunood.